Sabi ko lang sila. Anyway, alam nyo, hindi natin masisi ang taong bayan. Marami silang experience sa atin na hindi maganda. At ang tao bayan din, iba-iba. May marunong sumunod, may malito. O meron talaga ayaw mauna. Ayaw mauna.
Meron naman talaga walang kasalanan na biktima. Ngayon, how can we cure? Paano natin mababago ang impresyon ng tao? Paramdam natin ngayon na ang M T P B handang handang kumalal. Ito yung pagbabangon natin ang ating puri bilang ahensya. Ang uniforme ko ay malinis, pati ang aking buto. Gagawin ko ito para sa lungsod ng Maynila, para sa mamamayan. Bibigyan ko ng dignidad ang aking pamilyang uuwian mamaya pagkatapos ng trabaho. Yan ang symbol kung bakit. Pangalawa, bawal na ito. Nililibag-libag yan. Eh, kayo din yan. Naniniwala ako sa inyo. Hindi perfecto ang gobyerno. Ako rin, hindi ako perfecto. Eh, Direktor Biyahe, hindi rin perfecto. Lahat kami. Lahat tayo. But, at the very least, gawin natin mainam at efisyente ang naglilingkod. Okay? Wala naman kayong dinadala sa akin. Tama ba? Meron ba kayong lingguhan dinadala sa akin? Hindi, wala na kayong pagbibigyang edit pati.
Hmm, sana, ah.
Tama, mali?
Sana.
Sabihin,
Wala ng edit pati, ah.
bangon ninyo ang ang inyong nahuli. Sa tingin ninyo, talagang naligaw lang, nalito lang. Dalawang bagay lang gagawin nyo. Tuluyan ninyo or gabayan ninyo. Tuluyan nyo or tulungan. Walang nyangga. Walang uh, usap-usap. Alam mo, sir, mahaba pila sa City Hall. <laughs> Alam mo, sir, isang linggo doon. Wala na. Kung sa tingin ninyo, naligaw lang, tulungan na. Mano pa kung halimbawa, dumadapo lang dito sa Maynila, hindi naman kabisado niyo. So, ang main purpose and objective, objective natin pare-pareho, tulungan ng tao. O yung mga tulongges, talagang uh, makukulit. O lahat ha, ito ngayon ha, isang linggo, wala kayong gagawin. Lahat ng intersection, hindi pwedeng gulungan ng gulong ang pedestrian lane.
Naku.
Sabihin, sawayin ninyo. Pausugin ninyo. They must respect pedestrian lane. Bakit ko pinagagawa sa inyo yun? Ano? Alam niyo ba kung nasaan ang pamilya niyo ngayon? Hindi niyo alam. Tama, mali? Baka tumatawid din ngayon yun. So you do it for your family, do it for the people, do it para sa kaayusan ng Maynila. Sawayin ninyo. Basta pag pumasok sila sa Maynila, from Vito Cruz, ha? R. Papa, Arten, Juan Luna, Maceda, sa Sementeryo, Espanya, Boulevard, Kalentong, lahat, pag pumasok sila sa Maynila, kailangan nila i-respeto yung pedestrian. Okay? I'll see you soon. Oh. Huwag kayong kabahan na wala kayo sa sweldo eh. Huwag mag-alala, kayo nag-iisa. Totoo yung sinabi ko kanina, basta uh, gagawa tayo ng paraan.
Wala na yung mataba na T V na, T V na mataba. Wala na rito. Puro bago na karami. Halos lahat.
Wala na isa yun ay. Saka, bibisitahin ko kayo soon. Oh, classmate!
Dami ng vlogger ah. Nung election, sampu lang.
Sasaktan naman ako sa sinasabi mo.
Sorry na. Ako din eh, wala eh.
Nasakit mo naman magsalita. Palibhasa wala akong ano.
Joke lang yun.
Ay, ate, thank you ah.